kay nag-celebrate man si Shandy sa birthday nang hatag ni Ogama pang-snack sa mga bata. Mingat to ko yung sa merkado kay mamalit ko sa ingredients kay maghimo ko og chiffon o chocolate cake kay birthday ni Shandy. Unja, kay birthday man ni Shandy so manghatag ta o kanang pang snacks nga ginagmay ragod sa mga bata. Tiyo, mo pag humanan na ko og ato sa merkado, ako din gi digamo ang mga himuonon nga mga cakes niya. Pag humanan na anak dahil akong gikuha ang kanang cake sa ihang hulmahan kay aron ako siyang i-slice, tagsa para masod na ko sa mga plastik si Shandy may um, volunteer po siya. Dja nga nang si Dja, maoy mo tabang na ko o pang, pas pang panood sa mga cake kay naaman po ko ygi, kabisihan so si Dja ko mo tiwas sunod na po ang pantula karon lamang sa kay ang cake lamang sa atong panghatag to bilang sa lamang ko ipang ipangtula mauto nga ka nang si Shandy maoy nagtiwas sa akong gihimo kay naaman lagi na malit po yung milk tea so si may ni volunteer panood sa mga mga cakes, sa plastic. Unja, pagkahuman niya, na nahuman naman si Dja putos, ako day na siyang kanang ng tidy up ang lamisa. Unja, i-arrange na maayo ang mga cakes nga ipanghatag. ja mauto, pagkahuman na mo o arrange, ako day na, nang ingnan si Shandy nga tanah Shandy kay manghatay nata sa mga bata mo abtik po ka si Jag. So, gamay na lamay na hibilin ang atong cake, no? Diyo, madyo kayo niabot ni si Jang bata, ah. Silingan man may anin ni Diyo. Ja, ja, ahos ja, giingnan nga. Pari ay imong mga igagaw. aron makasnaks pa silag-apil. So, mauto eh dyang ja, ipang add e, jang wa mga igagaw. Diyo, mauto ang pagkataod-taod na ngabot din po di jang mga igagaw. ang Gamay raman tuod atong nahatag. Pero basin sa puhon, na, na po eh, atong mahatag puhon. Puhon, maluoy ang ginoo. So, kanang sa pagkakaroon, maulang sana itong hatag. unja maabot ra ang time nga magkadaghan ra po niya ang atong mga blessings nga atong ipanghatag kay ang ginoo mo provide man jud nato per me di man jud na si mo pasagad nato so salamat ka aju sa tanan sa tanang grasya nga imong gihatag salamat lord god bless everyone